Hello! <laughs> Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel! So for today's uh, vlog ay uh, naghuot mi dire sa among kusina nga gamay. Okay, so pasensya.
Das ist doch Abfall nur, oder?
Ja, guck mal. Ja, das
Hast du noch irgendwo Essig, der nicht so giftig ist?
Meine?
Kann man den nehmen für Salat?
Meinst du? Hm, keine Ahnung, Kaffee, das habe ich noch nicht.
Ich weiß.
Aber bei uns machen wir das mit Salat, aber ich weiß nicht eure. Willst du das nicht hier?
Was? Nee, der ist mir so süß.
Ich nehme das auch mit hier noch.
Welches?
Das, weil das ist so ein Salat.
Der hier.
So guys, uh, yeah. For today's vlog, mag-upload lang muna ako ng uh, video. Pero, dito sa video na to, is pwede kayong mag-comment kasi dito ako magkuha ng ating entry. Okay? Itong Sunday na to ay wala talaga ako ngayong time kasi marami akong gawin sa aking school. Uh, mag-review at maggawa ng aking assignment dahil bukas ay back to school na naman. So ito guys, ito yung um, ma- mga pangyayari sa ngayong tanghali. Check time. So yung oras namin dito is um, mga twelve o'clock in the afternoon. It's time to make our lunch. So for today's lunch ay yung asawa ko is magpe-prepare ng what is this? Fish Stäbchen, fish, fish,
Nee, das ist Filet.
uh, fish fillet. So guys, ito naman yung akin. Meron ako ditong uh, la, uh, chaloten, Lauchzwiebeln. Ayan, dahon sa nga sibuyas, kamatis, at saka yung itlog. Ito yung kainin ko ngayon pare sa isda. Okay, let's prepare. Oops. Unahin natin itong ating sibuyas. Kamatis. Ilagay natin ang ating tomato. Ayan. Sarap nito. Suka.
Dann Pfefferminz. Mm. So, ito na siya. Ilagay ka. Masarap na. So, mga langga, um, uh, pasensya na talaga na ngayon hindi tayo makapag-live. And, pero, don't forget to comment below sa comment section natin at mag-comment kayo. At uh, ang gawin nyo lang naman is uh, share nyo to lang mga langga at uh, sa mga, yeah, ang gawin nyo lang is i-share nyo tong video na to sa inyong mga Facebook account. Um, tapos kung makapag-invite kayo mga langga uh, ng ating bagong followers or subscribers, uh, may point kayo. Kaya mag-comment lang kayo dito, dito tapos uh, sabihin niyo sa akin kung sino yung na-invite nyo or i-comment nyo rin yung na-invite nyo dito sa comment section. Kaya, good luck!